Napansin ng mga fans ni Francine Diaz at Seth Fedelin ang madalas na pagla-like at pag-heart ng mga supporter ni Kathryn Bernardo sa mga social media post FranSeth. I have been seeing some Kathryn's fans engaging on my tweets about Francine or FranSeth. Thank you everyone for appreciating our girl. She really adores her ate Kathryn Bernardo so much. Post ng mga faney sa X na sinang-ayunan ng netizens at fans nina Francine at Seth. Komento ng isang showbiz kibi ba kaya ang paraan ng ibang fans ni Kathryn Bernardo para ipakita ang hindi nila pagkagusto kay Andrea Brillantes at rival nitong si Francine sila nakasupport. Common denominator ng tatlo si Andrea Brillantes ha. Hanggang ngayon ay dawit pa rin kasi ang pangalan ni Blythe sa hiwalayan ng KathNiel. Si Francine nga raw ang nakikinabang dahil sa galit ng fans ni Kathryn Bernardo kay Andrea Brillantes. Kaloka, ha?